So, ayan. Gusto nyong malaman kung anong gagawin dito. Kita nyo yung sa likod ko, yung papaya na mas mataas pa ako sa papaya na yan, pero may bunga na. So, ayan guys, magandang hapon. Tingnan nyo ngayon ng papaya, napakalaki. Parang nandun na tayo sa langit, nakikita na yung langit. So, gusto nyong malaman kung anong sikreto para ma-achieve yung papaya na ganito kaliit. So, ayan, gusto nyong malaman kung anong gagawin dito. Kita nyo yung sa likod ko, yung papaya na mas mataas pa ako sa papaya na yan, pero may bunga na. Ayan. Tingnan nyo nga, oh. Dami niya ng bunga. Gusto nyo ma-achieve yung ganyan kaliit na papaya. Siguro mga ano lang to, five feet tall. Kasi taas ko lang. Mas mataas pa ata ako sa kanya. So, gusto nyong malaman kung paano ma-achieve yung ganyang papaya na ganyang kaliit. So, hindi na tayo mahirapang abutin. Tayong mahirapang abutin yung ganyan kataas na papaya o ganyan, di ba? O hindi ko abot, di ba? Pakataas. So, mahirapan tayong abutin. So, ang mangyari, kukuha tayo ng mga upuan, tsaka kunin natin doon sa taas kasi nga mataas. So, gusto nyong malaman kung anong gagawin natin doon. Hindi naman siya gaano ka, hindi naman siya yung mga, mga ganito rin siya kataas yung mga ganitong papaya. Pero ginawa ko siyang, ginawa ko siyang bansot. Dwarf. Aking ginagawa lang sa kanya guys. Tingnan niyo siya guys, o, sa malayuan. Maliit lang siya, oh. Ayan. Kasing liit lang to ni Alice Joy. So, ayan. Para ma-achieve natin yung ganito kaliit, mga five feet tall lang. So, ay, hindi na tayo mahihirapang abutin to. Ayan, abot na abot ko guys, oh. Abot na abot ko siya. Ba? Hindi na ako kukuha ng upuan para maabot ko siya. So, ang ginagawa natin, ganito lang, simpleng-simple lang talaga siya. Ang gagawin natin ay ikakapon natin o puputulin natin dito sa taas para wag siyang tumaas. So, ito na. Ayan siya. Ayan. Naputol ko na. Tapon natin. Basta yung sa pinakadulo lang niya. So, yan. Naputulan ko na rin yung mga yan. Kita mo may dalawang branch na siya. Yan, pag pinutulan mo yung papaya sa sanga yan.
Oh, pinutulan mo sa kanyang pinakadulo. So, ayan, may sanga na siya kasi sinusunod kong putulan. Ito, mataas na nga rin siya, oh. Pero, pwede pa to. Pwede pa nating habulin to na huwag siyang tumaas. Ayan, putulin lang natin doon sa taas. So, ayan. Na-vlog ko na to. Ito noon, follow up ko na lang to. Ayan, oh. Andun, ang dami kong mga pinuputulan na papaya. Ito, hindi pa siya nagsanga. So, yung pagkikare natin, tanggalin natin yung mga dahon na ito, mga lanta na. Para wag na siyang mag-ano ng nutrients, wag na sagabal dito sa ano. Ayan, putulin natin lang yung shoots, pinakadulo. Para wag siyang tumaas, wag tumangkad. Walang taga-video. So, ayan, ito lang ginagawa ko sa mga papaya kaya hindi tumatangkad. Yun, meron pang isa. Daming ano, ah, mga ants. Yan pa rin yung isa. Pero wala pa siyang bunga. So, susundin na natin putulin yung ano niya. Yung pinakadulo. So, ayan siya. So, ayan. So, yun lang kasimple ang gagawin para wag tumangkad yung ating papaya at hindi tayo mahirapang abutin tulad ng ganitong papaya. Hinihingal ako. Ayan. So, ganyan. Kasi pag ganun yung papaya natin na sobrang taas. Ayun, oh. Paano ba naman abutin yun? Parang aabot na siya ng langit. So, yan lang. Ayun, napakaraming bunga ng papaya na yun, oh. Kaya ang problema lang, mahirap abutin. Napakataas kasi. So, yan lang. Putulin lang natin ng ganito. Yun pa yung ibang techniques. Biyakin at itumba. So, ayan. So, salamat sa panunood sa hindi pa nakapag-subscribe sa akin. Pa-subscribe na lang po at pa-click na rin po ng notification bell para laging updated sa aking video. Bye-bye! Jesus Christ bless us all.